Magandang umaga. Good morning. Maraming salamat sa inyong lahat, mga nanay, tatay, mga lolo at lola ko, sa pagtugon ninyo sa aming paanyaya. Babalik na ako. Bagamat marami kayong mga gawain sa inyong kanya-kanyang tahanan, minabuti ninyo na tugunan ang aming paanyaya. Mamayang alas dose, maraming titilapon na kaldero. Walang nagsaing sa bahay. Nakipagchismisan kay Yorme. Oh, pero, ito naman, mga nanay at tatay ko, mga lolo't lola ko, pumanatag kayo, hindi kayo uuwing konsumido. Opo, hindi namin kayo kukonsumihin. Bakit? Eh, alam naman ng taong bayan, kapag maghahalalan, yung mga politiko, magkakaaway. Yung mga magkakapitbahay, magkaaway din. Pagtapos ng eleksyon, yung mga politiko, bati-bati na. Yung magkakapitbahay, magkaaway pa rin. Di ba? O kaya, pumanatag kayo, hindi kayo uuwi may puot, galit, o inis dahil wala kayong maririnig na panira dito. Mabigat ang tagubilin ko sa Yorme's Choice. Sabi ko sa kanila, oy, umayos kayo. Yung utaw, binigyan kayo ng oras. Huwag niyo nang sayangin. Kung kayo'y kandidato at first time yung tatakbo, sabihin niyo na lang kung ano ang gagawin ninyo. Kung kayo naman, re-eleksyonista, katulad ng ginawa kanina ni Congressman Ernix Dionisio, sabihin niyo na lang, i-report niyo sa taong bayan kung ano ang ginawa ninyo sa loob ng tatlong taon. Tama po ba? At hayaan natin ang taong bayan magdesisyon kalaunan. Diba? Nay, tay, steady lang kayo dyan sa gilid. Chill-chill lang tayo dito. Magre-real talk lang tayo. Nay, tay, bakit ba kayo naghahanap ng ibang mayor kung meron namang mayor na nakaupo?
Oh, easy, easy. Puso nyo, nakadikit lang yan. Hindi, kaya ko naman yung naitanong. Siyempre, nangangamba din ako. Nag-aalala din ako. Bakit? Yang mga nangaupo, mga mahal ko yan. Mga alaga ko po yan. Opo. Dala ng pagtanaw ng utang na loob kay Danny Lacuna. Alam niyo yun. Hindi ko yan kinubli. Hindi ko yan itinanggi. In fact, isa sa itinatangos ng ilong natin o ipinagmamalaki natin ugali sa buong mundo, hindi lang bilang taga-Tondo, kundi bilang isang Pilipino, tayo mga Pilipino marunong tumanaw ng utang. At ang utang na loob, wala katapusang bayaran. Tama ba? Kaya bilang pagtanaw ng utang na loob kay Boss Danny, inaruga ko yung mga anak niya for almost twenty years. Tingnan natin ha, kung totoo ba. Una, Philip Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Lay Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Dennis Lacuna. Nakaupo? Asawa ni ate. Nakaupo? Nakaupo. Si ate. Nakaupo. Ilan sila? Happy? Masaya ako. Masaya ako na yung hindi napagtagumpayan ni Boss Danny sa tulong natin lahat na pagtagumpayan ng kanyang mga anak. Ngayon, kung sila'y naging mabuti sa kanilang obligasyon o tungkulin sa taong bayan, hindi ako para humusga. Taong bayan ang maghuhusga niya. Tama po ba? Tingnan po ninyo. Maghanap kayo ng kahit isang Domagoso lang sa City Hall. Isa lang. Wala? Wala. Bakit?
Bilang pagtanaw ng utang na loob, isinantabi ko ang mga anak ko, inuna ko muna yung mga anak ni Boss Danny. Ngayon, tanong, Yorme, tatanaw ka pa ba ng utang na loob? Sagot, opo. Bakit? Pilipino ko eh. Ganun talaga tayo mga Pilipino. Kaya lamang, meron lang akong pakiusap. Baka naman, kung pwede, sa ibang bagay na lang ako tumanaw ng utang na loob. Bakit? Eh may utang na loob din naman ako sa taong bayan. Kung wala ang Diyos, wala kayo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Ngayon, masama naman bang tugunan ko, pakinggan ko yung sinisigaw ng taong bayan? Eh yung taong bayan na nagsasabi, bumalik ka na. Yung taong bayan, sumisigaw ng bumalik ka na, siya sumigaw, wala na babalik! Napanood nyo? Talaga? Nagulat din ako eh. Para akong asawang inimpake lahat sa maleta yung gamit ko, hinagis sa labas ng pintuan, huwag ka na bumalik! Eh bakit sila nagagalit? Bakit sila natatakot? Bakit sila nangangamba? Hindi naman sila may-ari ng pwesto na yan. Yan ay pag-aari ng taong bayan. Kami ay empleyado lang ng taong bayan. At ang kontrata namin, three years. After three years, expired. Tama, mali? Tapos babalik ka sa taong bayan. Magpaparenew ka ng kontrata. Pag sinabi ng taong bayan na gusto ng trabaho mo, approve. Renew. Three years ulit. After three years, expire. In fact, kapag ika'y nagustuhan ng taong bayan, ipopromote ka pa ng taong bayan sa pwesto. Tama ba? Katulad ng ginawa niyo sa akin, ginawa niyo akong konsehal, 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 then nine years, pass your paper. Finish or not finish. O, anong ginawa ninyo? Pinromote niyo ko, Vice Mayor, Vice Mayor, Vice Mayor, finish contract. Pass your paper. O ano pang ginawa ninyo sa akin? Ginawa niyo akong mayor. Ang katunayan, mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, ang isang leader, kapag naging mabuti sa kanyang tungkulin, kahit hindi na siya makita ng taong bayan, iboboto siya ulit ng taong bayan.
Eh, ba't sila nagagalit sa akin ngayon? Puro sila masasakit na salita. Nung araw, panay sila, papuri. Papuri rito, papuri doon. Papuri sa iyo. Puro sila papuri. Ngayon, ako'y parang demonyo na sa paningin nila. Eh, bakit sila nangangamba? E tingnan ninyo, ba't naman ako hindi magtatampo? Eh, ang buong akala natin, kaya natin sila binoto, kung ano na simulan natin, itutuloy na lang nila. Tama po ba? Eh, wawaglit ako na wala. Binago-bago na. O, partikular. Ito, partikular. Kung sino pa yung pinakamalapit sa akin, yung bago na nilang binago. Una, tungkol sa senior citizen. Nay, tay, lolo at lola ko. Kapag araw ng payout, halimbawa, first quarter, pensyon ng senior, at wala ka sa araw ng payout, forfeited na raw yung pera nyo. Tama mali? Eh di ba mali yun? Ginawa nila? O, alala, alalahanin natin yung ginawa ko. Nay, tay, mga lolo at lola ko, wala pa naman kayong Alzheimer's, no? Wala pa. Eh kasi yung iba sa inyo dito, parang inabot pa si Mayor Lacson. O sige, Villegas na lang. Hindi, nay, tay, real talk. Sa dinami-dami na naging mayor sa Maynila, first time ang mga taga Maynila bumoto ng batang mayor. First time. Bakit? Lahat ng binoboto ng mga taga Maynila na mayor, konti na lang ang birthday. Tama ba? Okay lang yun. Oh. Pero, sumugal kayo. Bumoto kayo ng batang mayor. At yung batang mayor na yon, nag-isip ng programa para sa mayaman, sa middle class, sa mahirap, sa may sakit, o wala, botante o hindi, lahat ng senior citizen may pensyon buwan-buwan five hundred sa lungsod ng Maynila. Tama ba? First time nangyari sa kasaysayan natin. At anong sabi ko? Nay, tay, lolo, lola ko, pumanatag kayo. Pag hindi mo nakuha yung first quarter, doble ka sa second quarter. Tama? Pag hindi mo nakuha first quarter, second quarter, triple ka sa third quarter. Tama? In fact, ano ba sabi ko? Nay, tay, pumanatag kayo. Kapag hindi mo nakuha ang Enero hanggang Nobyembre, pagdating ng Disyembre, maglulubi-lubi tayo.
Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Hey! Ganadong-ganado kayo ha. Anong ibig sabihin? Panatag yung mga matatanda na kahit hindi niya makuha yung buong taon, pagdating ng Disyembre, six thousand siya. Tama, mali? Kung dalawa sila sa loob ng bahay, dose mil. Kung tatlo silang matanda sa loob ng bahay, eighteen mil. Panatag na panatag yung matanda. Eh ngayon, ano nangyayari sa katayuan ng matanda? Araw-araw nangangamba. Kasi hindi naman mahuhulaan ng mga matatanda kung anong araw ang payout. Tama, mali? Eh alam mo naman ang mga matatanda, malalapot ang dugo niyan. Maaga nagigising yan. Sa pangamba, saan niya pupunta? Chairman, balita. Alaws panay. Sawi, uwi. Tulog. Gising ulit ng umaga. Saan naman pupunta yan? Chairman, ano na? Lo, wala pa. Eh, mamalas-malas mo, yung matanda, tinawagan ng apo. Lola, Lola, namimiss ka na namin. Pasyalan mo naman kami dito sa Bulacan. Lolo, Lolo, namimiss ka na namin. Pasyalan mo naman kami dito sa Cavite. Yung matanda walang nagawa. Bakit? Apo tumawag. Nagbakasyon. Two days after, balik ng Rawis. Saan pupunta? Chairman! Ano na? Naku, Nay, nagkabigayan kahapon, wala ka. Ni limandaang piso, pinahirapan pa natin yung mga matatanda. Sa totoo lang ha, ito real talk ha, yung iba nga sa inyo dito eh, may limandaan naman eh. Kaya lamang, itinatangos lang ng ilong ng matanda na for the first time, ang tagal-tagal ko na nagbabayad ng amilyar, ang tagal-tagal ko na namuhay sa Maynila, ngayon lang ako nakaramdam na ang gobyerno, prioridad pa ako. Number one pa ako. Mahalaga pa ako. May malasakit pa sa akin ang gobyerno. Limandaan? Real talk. Subukan niyo magkalimandaan ngayon. Hindi na kayo aabot ng Moriones. Ubos na limandaan nyo. Tama, mali?
Eh, minsan nga eh. Ito, madalas mangyari ito ha, sa barangay. Yung anak niyo, pinagagalitan pa kayo eh. Nay, huwag ka nang pumila dyan. One five lang yan, ang init-init, baka ma-stroke ka pa. Ano sabi ng matanda? Ayoko ng pera mo, gusto ko kay Yorme. Tama ba? Iyayabang lang yun ng matanda eh. May limandaan piso. Pahirapan pa. Nay, tay, totoo ba? Wala na daw yung gatas na Ensure. Pinalitan daw ng stick o. Totoo? Galit talaga sa inyo. Eh bakit? Binibigyan ko kayo ng Ensure para lumakas kayo. Binigay sa inyo, diabetes. Nay, tay, totoo ba? Wala na yung brown rice at black rice. Wala na? Nay, alam niyo ba muntik akong pagalitan ng matanda dyan? Tungkol sa black rice? Alam niyo sabi sa akin, ikaw hindi mo na kami mahal. Siyempre, nagulat ako. Eh, siyempre, mahal natin yung mga matatanda eh. Bakit po, Nay? Yung binigay mo sa amin bigas, uliba. Maitim na, makunat pa, mahirap pang lutuin. Sabi ko, Nay, yan po yung pinakamahal na bigas sa buong mundo. Yan po yung kinakain ni Jaime Augusto Zobel de Ayala. Yung gusto mong mapatikim mo lang sa mga minamahal mong lolo at lola, nanay, tatay. Hindi. Akala ko, hindi mo na kami mahal. Ang itim-itim ng bigas. O, nay, tay, totoo ba na yung cake naging cupcake? Totoo? Wala na rin daw metformin at losartan sa health center? Wala na rin kayong vitamin C? Yung bakuna sa pneumonia? O ngayon, alam ko na kung bakit kayo naghahanap ng ibang mayor. Alam niyo, Nay, Tay, nalulungkot ako. Alam niyo bakit? Nung ginawa ko yan, kasama ko sila eh. Nung ginawa ko yan, kasama ko sila. Kaya alam nila ang ibig kong sabihin, anong nasa puso ko, anong nasa isipan ko, kung bakit parang sa Maynila, yung mga matatanda, spoiled na spoiled. Bakit kayo parang spoiled na spoiled sa akin? Alam niyo kung bakit? Kasi konti na lang birthday niyo. Huwag kayo matatakot dyan. Una ko na lang yan.
Lahat tayo dyan pupunta. Pero alam mo yung pakiramdam ng isang bata, yung gusto mong mapangiilam yung matanda sa loob ng bahay, yung gusto mong maiparamdam sa mga matatanda na sa hinaba-haba ng panahon, ngayon nakakita siya ng gobyerno ng Maynila na mahal siya, prioridad siya, at binibigyan siya ng pagpapahalaga sa lungsod ng Maynila.